Nasaktan sa inyong mga kapatid, sa aking pananalita, sa aking paggawa. Ako po ay humingi ng tawad sa inyo kasi ayaw ko na maghiwalay tayo na may samaan tayong loob. And aking panalangin para sa Mandaluyong, patuloy po kayong lumago sa Panginoon. Nakikita ko na supportive ang church po na ito. And patuloy po kayo na maging pagpapala sa lugar na ito. Kasi kayo pa lang po ang nag-iisang simbahan sa lugar na to. Yung isa po doon sa Addition Hills ay ano pa lang yun, maliit na bata pa lang yun. So kayo dapat ang tatayo bilang mga magulang. Sige, gusto ko rin po ibigay yung time sa iyong asawa magsalita.
Thank you. <laughs> Thank you. Thank you po sa inyong, ano ba yan? Thank you po sa inyong pagtanggap sa amin dito. Kung si Pastor po siguro, since bata kasi siya, nasanay na siya na palipat-lipat since galing din siya sa pastoral family. Pero ako po sa totoo lang, sa bawat, ito yung pangalawa kasi, yung una ko na mag-asawa na kami ay sa Taytay. Ang tagal ko po makamove on. <laughs> Sa totoo lang po, tuwing bababa ako ng room namin dyan sa gabi, nakikita ko yung cityscape, yung, ano ba yan, Pasig, sa BDO, naiiyak ako. Nalulungkot ako na mamimiss ko yung site na yon. Mamimiss ko din yung church. Maniwala man po kayo sa hindi, tuwing aalis kami ng lugar, yung naaalala ko yung masasaya lahat. Kahit nung umalis kami ng Taytay, ganun din. Pero nagpapasalamat po ako na buo po yung suporta ninyo sa amin dito. Nag-care po kayo sa amin. Naramdaman ko po yun, naramdaman namin. At sa aking mga kasama sa CIW, <laughs> si Wewe, si M, wala sila ngayon, si Bench, si JC na nasa India ngayon. <laughs> Ayan na, thank you sa inyo. Mamimiss ko na yung samahan natin sa ministry doon.
Nasabi na ni Kuya Rico, thank you sa free na gupit. <laughs> Ayan, nasabi niya na kanina kung saan kami papunta. Huwag po kayong mag-alala mga kapatid. Bago pa man po siguro nakapag-decide yung church, sa mga susunod na mangyayari, the Lord has already prepared a place for us. And we answered a calling there. Meron pong calling doon. In preparation for pagsisimula po ng Adventist College Palawan. So, tinanggap po namin yung offer doon.
Amen.
Kaya po, and I think, we think bilang mag-asawa na it's a better venue din para kay Ethan sa kanya pong paglaki. Maraming maraming pong salamat sa inyo. Nalulungkot po talaga ako. Honestly, ilang gabi po akong umiiyak. Nagluluto po ako dyan sa umaga. <laughs> Tumutulo yung luha ko. Talagang nalulungkot po talaga ako. Hindi madali para sa aming mag-asawa yung desisyon na umuwi. Pero ganun po yata talaga. Pag tinawagan ka ng Panginoon, minsan hindi madali. I think yung nagpadali sa akin nito mga nakaraang araw sa desisyon na yon ay yung sinabi ng isa sa closest spiritual friend namin na sometimes, sinabi ko kay Warren kanina, uwi din yan si Warren. <laughs> Sabi niya, sometimes what you have here is a training ground for higher calling.
Amen.
Kaya sabi niya, huwag kang manghinayang na bumitaw, huwag kang manghinayang na mag-step backward or to make a decision kasi hindi natin alam na baka yun yung talaga yung calling ng Panginoon para sa atin. Maraming maraming pong salamat sa inyo. Salamat po talaga sa inyo. And God bless dito po sa Mandaluyong SDA Church.
Amen.
Last pala, last. I'd like to thank the church for giving me the certificate. First po kayo na church na nagbigay sa akin. Thank you, Elder Rico, sa inyo pong leadership sa church, kay Elder John. Sayang wala sila dito ngayon. And sa aking mga kasama elders, Tatay Makalam, Elder Jimuel, Elder Mark, nandito, Elder Bench. And sa lahat po sa inyo mga kapatid, sa aking mga nabisita, mga tahanan, sana po ang aking presensya ay naging pagpapala po sa inyo. And sa nurturing class, actually, hindi ko pa sila nasabihan. <laughs> Na aking nakasama for 3 months, last remaining 3 months. Sana patuloy po kayo na maglingkod sa Panginoon bilang mga bagong kaanib na iglesia. Salamat po muli mga kapatid, at kung hindi man tayo magkita dito sa lupa, ay mag-reunion tayo doon sa langit.
Amen.
Pagpalain po kayong lahat.
Amen, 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 amen.
Yan, kasi take over ako umiiyak eh, si Andun sa gilid. Tinatawagan ko po yung elder natin. Dalawa lang yata kami ni Brother Dioscoro Makalang. Brother